Mga kapater, no? Nag-i-bike pala ako ngayon mga kapater. So ako'y natatawa dahil <laughs> ano, nakatawa ako mga kapater dahil lahat ng sumisira ni Tatay Digong, Tatay Digs, <laughs> anong nangyari sa kanila? Ayun, lubog. <laughs> Pati si Abante. Si Abante. <laughs> Lubog ka ngayon, Abante. Tanggal ka sa ko. Ato nini, tanggal. Tanggal ka sa kongreso. <laughs> Quadcom, quadcom pamor. Tapos, tapos si ano, sino pa yung sumisira ni Tatay Diggs? Si ano, si Raul. <laughs> Si Fernandez. <laughs> Ay, naku, naku, Ginoo ko. Yan, yan ang mapapala sa inyo kasi puro kayo sisirain yung tao na nanahimik. Kahit matanda na, di ba? Di ba ang sabi nila, ang gaba, dili magsaba. Dahil tigo, matanda na, ginano nyo pa. Kaya binabawian tuloy kayo ng karma. <laughs> Sino pa? Si Raul. <laughs> Si Raulo. Si Raul. <laughs> Ako'y natatawa sa inyo, no? <laughs> Sira pa more. Bye. Yun, dito tayo. Hindi natin pakita natin yung ano. So, abante tayo konti dahil biyahe tayo, no? Sino pa? Sino pa? Si ano, yung taga Marikina. Si <laughs> hindi nanalo. Si, si ah, Estela Quimbo. <laughs> Talo ka? <laughs> Sira pa more. <laughs> Sino pa? Sino pa ba yung nandyan na ano sa sa kongreso, yung umiistila sa ano sa ni impeachment ni impeachment ni V P Sara, si ano, si <laughs> Luis Castro. <laughs> Nakaka, nakakatawa, nakakatawa mga ka-idol. Anong nangyari sa kanila? Si Castro hindi nga umabot ng pang thirty. <laughs> Nandun sa forty, pang forty, ilan lang sila? sixty plus. <laughs> Tapos pang ano siya, forty. <laughs> Yan Castro, madadali sa iyo. Ano Castro, masakit ba? Malayo ka? <laughs> Hmm, sino pang na ano, si, si ano, si Tililing, si Tililing, si Trillanes. <laughs> Sira pa more. Ayun. Nilampaso ka lang ni ano, malapitan eh, no? Ano, ano ka ngayon? Ano ka? No, sino pa? Sino? Ito, hindi naman to nanira. Hindi naman to nanira, pero inendorso kasi ni Tatay Diggs si ano, si si Pangalan nun, si twenty-four, twenty-four. Endorso kasi niya, kaya napul-, natalo si ano, si, si natalo si Garcia. So may kanta mga ka-idol, patayin na natin. At yung iba, pasensya na, ano, yung hindi ko na mabanggit dahil may tugtog. Pero natatawa na lang ako. <laughs> Gaba, hindi magsaba.